Hi guys! Kamusta kayo lahat? Louyin Antonio for your host and welcome to my channel. Ayan po, welcome po para po dun sa mga bago sa aking YouTube channel at welcome back naman po dun po sa mga dati na sa aking YouTube channel patuloy sumusuporta. Salamat po ng marami. Ayan. Long weekends. Ayan, ang daming holidays ng mga amo. <laughs> Actually kasi dito sa Hong Kong po, no, ang, ang Semana Santa, itong Holy Week is hindi naman siya sa amin. Sa calendar po, naka-red siya from, I think it's Friday or Thursday. Friday, Friday. Naka-red siya hanggang Monday. Kasi nga, di ba yung Easter Sunday, minumove nila yan ng Monday. So, ganun. Pero, uh, hindi po kasi kami kasali dyan. Ayun. Bali, ang nilabas lang namin is yung Sunday, which is Sunday talaga siya. Karamihan is day off naman namin. So, ayun. Uh, yung mga amos, karamihan, nagstay in. <laughs> Kaya mga konya, alam ko, nag-less <laughs> sa ating mga uh, pag-upload ng mga videos, no? Kasi nga, mahirap gumalaw pag may amo sa bahay. But, yung iba naman, uh, nagta-travel. Oh, di ba? Mas walang bantay si Konyang kasi travel inday, di ba? Travel ang mga amo. So, ayun. Uh, yun yung mga senaryo kapag ganitong long, long weekends and long holidays. Pero, in this video, hindi ang amo ang pag-uusapan natin dito, ha? Ayan, na, na, naisingit ko lang yung travel kasi meron nagtanong sa akin, ate, sabi niya, gusto ko umuwi. Kanya lang, paano ba yung ticket ko? Babalik naman ako kasi kailangan lang ako ng anak ko. Emergency. Ayan. So, ganito po kasi yan. Um, sa ating kontrata po kasi, ang sabi, ang sabi, di ba, is libre tayo ng pamasahe ng papunta dito. Dahil pag galing tayo sa Pilipinas, di ba, provided nila yan. And after ng two years, pag naka-finish contract ka sa kanila, bibigyan ka nila ng another ticket pa uwi. Ayan. Ah, uh, yun yung kung pauwi, pag hindi ka na babalik sa kanila. Pero kung babalik ka sa kanila, nag-recontract ka, of course, bibigyan ka nila ulit ng pamasahe pabalik. Kasi syempre, <laughs> di ba, sagot pa rin nila yon. Kasi another contract yon. Yun yun eh, di ba? Kasi may another contract ka, so kailangan ka nila ulit bigyan ng pamasahe. Sa mga senaryo po na nagbe-break contract or nag, nag, um, tawag nito, nagte-terminate ng contract, uh, obligasyon pa rin ng amo na bigyan ka ng one-way ticket. Mm-mm. Yung ticket mo papunta dito ka sa Pilipinas at kailangan ibigay nila yung remaining ticket na pauwi. One ticket po. Uh, so, yung ibang amo, ginagawa nila, kino-convert into cash nila yan. Yung iba naman talagang ticket ang binibigay sa'yo. Depende po yan sa usapan. So, dun po sa tanong sa akin ni Kabayan, nasabi niya, wala pa akong two years, pero gusto kong umuwi. Um, ang masasabi ko dyan is depende talaga siya sa amo. Well, actually, talagang magiging sagot mo yon kasi um, personal mo yun eh. Kung papayagan ka ni amo, halimbawa, nagpaalam ka, katulad na sa sinabi niya kasi is emergency. So, sige, papayagan kitang umuwi. Pero syempre, sagot mo yung ticket.
So, sagot mo yung back and forth mo. So, if it, it means na pag natapos mo yung kontrata mo sa kanila or bababa ka na sa kanila, bibigyan ka nila ng one set of ticket. So, pero yung pag-uwi mo, nung wala ka pa sa two years, sagot mo yun. But, may mga amo pong mabait. Mm-mm, may mga among mabait na sinasagot nila yung ticket. Pero syempre, wag tayo mag-expect, ha, hindi lahat ng amo yung ganun. Ah, like in my case, ah, sa senaryo ko naman ano, kasi ah, pangatlong kontrata ko na dito kay amo. Nung sumampa ko ng tatlong kontrata, sinabihan naman nila ako na kasama yun sa benefits ko na imbes na one set of ticket, yung ang pagpunta at pagbalik, binigyan pa nila ako ng another set of ticket. So which means, ah, sa gitna ng two years ko, pwede akong umuwi ng Pilipinas back and forth, sagot nila. Ayun, di ba? Naswertehan ako doon sa mga ano, kaya ah, sa, sa kalagayan ko, no, pwede akong umuwi yearly, yearly, oo. Um, pero kung minsan, may pagkakataon na twice akong umuwi sa Pilipinas sa isang taon. <laughs> Oh, di ba? Ang swerte lang, ano? Yun nga lang, syempre na-advance yun. Ito nga lang ang hindi ko alam kasi syempre, currently, nandito pa rin ako kay amo. Paano kaya pagkadating ng dulo, yung hindi na talaga. Pero, ah, knowing naman, no, kaya, ayun nga sinasabi ko, depende sa amo. Ah, katulad ko, nasa senaryo ko ha, ikwento ko lang. Ayan, ikwento ko lang. Ah, umakyat kasi ako dito way back two thousand twenty. two thousand twenty, oo, two thousand twenty, October two thousand twenty. So, pagsampa ko dito, pandemic pa siya eh, di ba? twenty, twenty-one, twenty, ah, ah, twenty-two, ah, pandemic pa siya. Nakiusap yung amo ko sa akin na wag muna akong umuwi. So, which means, natapos ko yung two years contract ko, hindi ako umuwi. Pero, hindi pa rin nila sa akin binigay yung, um, ticket. Kasi yung iba yan, pinako-convert nila into cash na lang, no? Pero ako kasi sabi ko, gusto kong umuwi. So, gagamitin ko siya in future time. So, nung lumuwag na yung, um, lumuwag na yung pandemic, pinauwi nila ako. So, ang natapos ako ng October, pinauwi nila ako ng April. Ayan. Pumayag silang umuwi ako ng April. So, pag-uwi ko ng April, ah, syempre balik ako rito. Nakakatawa scenario. Pero iyak pa kami mga anak ko. Oh, after two years ako na tayo magkita. Char, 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 char. Eventually, um, kinausap nila ako ulit kasi kailangan nila mag-travel uh, papuntang somewhere. So, <laughs> sabi nila, Cheche, kung gusto mo umuwi ka rin ng Pilipinas. Siyempre si Inday na shock <laughs> kasi kauuwi ko lang ng April. Tapos October yon pinauwi ulit nila ako. Sabi ko, madam, wala akong pera. Wala akong pambayad ng tickets. Kasi knowingly, uh, ang alam ko is ako bibili ng ticket. Sabi niya, hindi, um, sige, sagot ko yung ticket. Sabi niya, gano'n, basta umuwi ka kasi nga, uuwi din, aalis din kami, wala kang kasama dito. Uh, so, gusto nila yung bahay is, ano lang, Uh, relax na yung bahay. So sabi ko, paano yun? Sabi ko, eh, uuwi ako, wala akong pang ticket. Sabi niya ganun, sige, sagot ko yung ticket. But ang usapan namin is yung vacation leave ko, which is, um, kasi yung una ko, uh, unang uwi ko nung April, kinuha ko lahat yung vacation leave ko. So sabi ko ganun, eh paano yung kako, uuwi na naman ako. Sabi ko ganun, sabi ko ganun sa kanya. Eh, it's okay, hatiin natin yung, yung doon, yung, doon, kasi pangalawang kontrata ko na yun, bali, pangalawang kontrata ko na yun, pero hindi, kasi nga nung first contract ko, hindi ako nakauwi. Hinati namin yung ano, yung vacation leave ko for the second time. So, umuwi ulit ako for, uh, I think about seven days lang. Ganyan, seven days plus one, parang ganun. Parang hinati lang namin. So, ayun. So, libre ako ng ticket. Libre yung ticket ko. Ticket lang. <laughs> Pero okay na, di ba? Malaking bagay na. So, after ilang buwan lang yung April, May, June, July, August, September, October, six months, umuwi ulit ako ng Pilipinas. Tapos, ah, so, uh, uh, das, sumunod na taon, sabi niya sa akin, sabi ko, gagraduate kasi yung mga anak ko ng, ng uh, Ju- June or uh, late May. Sabi ko sa kanya, the following year. Sabi ko, sabi niya sa akin, eh, paano yan? Sabi ko, eh, yun nga, sabi ko, eh, gagamitin ko na lang ako yung natitira ko vacation leave papunta doon sa Pilipinas. Uh, pumayag naman siya. So, it means, yung ticket ko para sa second contract ko is nai-advance ko na. Ayun, nai-advance ko na <laughs> kasi umuwi ako. Tapos, ngayong taon, pasok na ako sa third contract. Ayan, sa third contract ko naman, ah, kapipirma ko pa lang noong October. <laughs> Wala pa akong one year. Doon sa third contract ko, nakauwi na ulit ako ng Pilipinas. By this time, sagot ulit nila yung pamasahe ko. So, uh, doon sa mga nagtatanong, ano yun, uwi ka ng uwi, eh di yung iba pamasahe mo. Naswertehan lang po tayo na yung aking amo is sinasagot nila yung pamasahe ko pa uwi. Pero pamasahe lang. <laughs> Pero okay na yun, di ba? Malaking bagay na makita ko yung mga pamilya ko. Kaya lang, kasi ginagawa nila yung ganun, hindi naman yan kasi nila gagawin nang wala rin silang benepisyo, <laughs> di ba? Sa kanila kasi ginagawa nila yun dahil habang tumatagal ka sa kanila is tumatagal din yung um, vacation leave mo. Ayaw nila akong mawala ng mahabang panahon kasi hindi raw nila kaya or means kasi mat- matagal, di ba? Kasi katulad ko sa third contract, meron akong twenty-one days plus mga Sundays and holidays kung mga masasagasaan dun sa mga, mga araw na yon. So, hahaba siya ng hahaba. Which is, hindi kasi pwede kasi yung boss ko, hindi ko man mai-reveal sa inyo yung kanilang mga trabaho, uh, minsan mas kailangan sila pag holiday.
Ayun. So, kung may holiday, mas uh, pinakakiusapan nila ako, pwede ba magstay ka? Kasi uh, duty sila or uh, may work sila. So, hindi nila ako pwedeng, hindi ako pwedeng mawala ng mahaba. Actually, pwede naman. Hindi naman gano'n ka-special si Inday kasi meron namang, uh, meron namang pwedeng mag-turnover dito, di ba, mga kamag-anak niya. But they prefer, syempre, na ako pa rin yung hahawak ng mga anak nila. So, sabi nga nila, it's come from my boss. Uh, alam daw nila yung sakripisyo ko. Kaya isa sa mga benefits ko yun na bibigyan nila ako ng extra ticket bukod dun sa talagang ticket ko. Kasi per, as per our contract, katatandaan natin, ang sagot lang ng amo talaga sa atin is yung pagpasok natin sa kontrata, per contract to, yung pagpasok at saka paglabas. Ngayon, kung magre-recontract ka sa kanila, siyempre, sagot ulit nila yung pagpasok mo. <laughs> Di ba? So, paglalabas ka na sa kanila, or tapos na yung kontrata mo, or na-terminate ka, or tinerminate ka, or nag-break contract ka, um, uh, obligado pa rin sila magbigay ng one-way ticket. One-way ticket lang kung hindi ka na babalik sa kanila. But, kung halimbawa is pumirma ka sa kanila ng pangalawang kontrata, make it sure, syempre, kaya sagot nila yon. Baka kasi, alam mo, may mga amo, actually, hindi naman karamihan. Meron kasi kung mga naririnig na amo na gano'n. O, sagot ko lang yung ticket mo papunta dito, pero yung pauwi mo kasi, uh, hindi po talaga. Pero yung mga ganong senaryo, pwede po natin yung i-report na yung mga tickets is pinababayaran sa atin. May mga senaryo kasi na, uh, okay, sige, sasagutin ko yung ticket mo. Yun kasi yung mahirap, no? Meron akong senaryo, kwento ko lang, no? Pinauwi siya ng amo niya the, the middle of their contract. No? Tapos nung dulo, na natapos niya yung contract niya, hindi na siya binibigyan ng pamasahe pa pauwi ng Pilipinas. No? Nakakalungkot yung ganun. Yun eh, kasi pag nilaban mo naman, baka, baka hindi ako sure, no? Kasi ayoko magaling, din naman ako expert. Kasi yun, pinauwi siya. Yung amo niya ang nagpauwi sa kanya. But, um, kung ilalaban niya nga kasi, na hindi eh, kasi binigyan na kita ng ticket na papunta doon, baka manalo sila. Hindi ako sure, no? Kasi hindi naman ako expert, ayoko magmagaling. Pero, ayun nga, doon sa tanong ng aking kaibigan, for the, I therefore conclude, <laughs> ayan, doon sa tanong sa akin ng aking kaibigan na, sino bibili ng ticket ko kasi emergency, pauwi ako? Well, nasa usapan niyo yung mag-amo at nasa magandang puso yan ng amo mo. Kasi wala, katulad ng emergency naman, kailangan ka, kailangan ka nila nang bumalik. At saka may senaryo din naman yan, oh sige, bibi-, bibigyan kita ng ticket, bibilihin ko yung ticket para sa'yo kasi 'di ba emergency, sabi niya. Tapos nun, kaltasin ko na lang ng unti-unti sa sahod mo. Yon, may mga ganong senaryo. Mm, much better na yon, 'di ba? Kasi hindi mo masyadong mararamdaman. Pero may mga amo naman na katulad ko nga, ano, so blessed ako dun sa amo ko na Uh, every year or every week ko is sagot nila yung pamasahe ko. <laughs> Ayun lang. Oo, dito sa Hong Kong, swerte-swertihan lang yan. Actually, lahat naman ng lugar siguro. Ang pag-abroad, swerte-swertihan lang yan. May mga amo ka makukuha na okay naman, meron namang hindi. At saka, huwag tayo maghanap ng perfect. Walang ganun. Walang perfect employer kasi wala rin namang perfect helper. So, pagka nangangamuhan tayo na ganito, kailangan natin give and take lang. Ayun. Panalangin na natin yun at saka so, uh, sobra na tayo. Blessed na tayo ng pag binigyan tayo ng amo na marunong makipag give and take. So, ayun lang. Thank you for your time and thank you for watching my video. Sana sa susunod, suportahan niyo pa rin ako. Thank you and good night and good luck. Ciao la!